Importante ang kalusugan ng ating bibig dahil dito tayo umaasa para sa normal na pag-function ng ating katawan. Dahil sa ating bibig, ngipin at gilagid, tayo ay nakakapagsalita, nakakakain at nakakanguya. Sa oras na magkaproblema tayo sa ating gilagid, gaya ng pamamaga at pananakit, hirap na tayong magsalita, kumain at mag-toothbrush.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Maraming iba't ibang epektibong gamot sa namamagang gums. Gayunpaman, ang main goal ay hindi lamang gamutin ang pamamaga. Dapat harapin ang ugat ng problema nito na karaniwang gingivitis. Narito ang mga bagay na maaari mong gawin para sa namamaga na gilagid. 1. Maligamgam na tubig at asin. Magmumog ng maligamgam na tubig na may asin upang mapatay ang mga bakterya sa iyong bibig. Panatiliin ang maligamgam na tubig na may asin sa iyong bibig ng hanggang 30 segundo bago magmumog. Gawin ito 2 hanggang 3 beses sa loob ng isang araw hanggang humupa ang pamamaga. 2. Tubig. Uminom ng maraming tubig. Ito ay para ma-stimulate ang production ng saliva at mapahina ang disease-causing bacteria sa loob ng bibig. Iwasan ang mga matatapang na mouthwash, alcohol at sigarilyo para hindi mairita ang namamagang gilagid. 2. Warm and cold compress. Maglagay ng warm compress sa affected area sa mukha para mabawasan ang pananakit ng gilagid. Panatilihin ito sa masakit na bahagi sa loob ng 5 minuto. Pagkatapos, maglagay naman ng cold compress para humupa ang pamamaga. Ilagay rin ito sa labas ng namamagang bahagi sa loob ng 5 minuto. Gawin ang warm at cold cycle na ito 2 hanggang 3 beses sa isang araw. 4. Turmeric gel. Subukan ring magpahid ng turmeric gel sa iyong gilagid. Panatilihin ito sa loob ng 10 minuto. Pagkatapos ay magmumog. Gawin ito 2 beses sa isang araw hanggang mawala ang pamamaga. 5. Essential oils. Ayon sa isang pag-aaral, nakakatulong ang mga essential oil na peppermint, tea tree at thyme para mamatay ang mga bakterya sa iyong ngipin at gilagid. Maglagay ng 3 drops ng kahit alin sa mga essential oil na nabanggit sa maligamgam na tubig at imumog ito. Gawin ito 2 beses sa isang araw hanggang sa mawala ang pamamaga.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!